Sabi nila may oil spill daw dito sa amin sa Bataan. Tara, silipin natin ang dagat kung meron nga. Kung wala, diretso fishing tayo. Mukhang maayos naman ang lagay ng dagat at napakakalmado ng tubig. Ang mga batuhan naman ay wala naman nakakapit na langis, kaya diretso hagis na tayo. Isang mabilis na fishing adventure lang to mga idolo dahil naghihintay ang misis natin sa pangpang. Ayos at nakahuli na tayo. Catch and cook sana ang gagawin namin kaso nakalimutan ko naman magdala ng panghiwa. Malamang pang ulam na to. Ayos din naman ang sukat, mukhang malaki din. Bagao nga pala ang isda na to. Controversial din ang isda na to dahil kumakain daw to ng ew. Pero kahit ano pa man ang kinakain niyan, linilinisan mo naman at niluluto. Kaya, kaya naman wala nang problema doon, walang selan-selan. At eto, dalawang ating nahuling pang-ulam.
Dalawang bagaong pahula.
Sakto na to mga idolo. At sakto din naman dahil nagpe-prepare na ang ating misis ng ating pangmeryenda.
Alright na, merienda na. Saan na yung kape?
Alright talaga mga idol, masarap talaga kasama ang mga misis. Alright.
Ayoko na maging vlogger.
<laughs> Ayaw mo na maging vlogger ah. Ayos ah, may kape na ah.
Napakahirap.
May merienda pa. Alright. Para hindi magtampo si misis, isama nyo kasi. Ayan. May libre pang merienda tsaka bagaong. Mamayang padilim, popping naman tayo mga idolo. Sakto na to sa amin. Kain naman yung mga bagaong na to. Good size! Ganito ang kasarapan mga idolo kapag kasama mo ang misis mo.
Alright.
Meron ng libreng merienda at tapos may kape ka pa. Alright na alright mga idolo, napakagandang banding nito para sa mga mag-asawa. Simpleng galawan lang pero legit to mga idolo.
Nahihiya si Missus
Napakagandang alaala nito para sa inyo.
Tsaka pork fries.
Mapapasarap talaga ang inyong kwentuhan lalo na kapag nakatingin kayo sa dagat.
Hmm?
Alright!
Yun mga idol, balak sana namin catch and cook yung mga huli pero masyado ng hapon nung nagpunta kami dito at padilim na ngayon. Kaya okay na itong ito na lang meriendahin namin.
Dito na rin kayo magkwentuhan ng iyong asawa.
Alright.
Napakaganda ng mga ganitong klaseng pagkakataon mga idolo. Simple lang pero alright talaga, promise.
Ang dati ito
Pag-usapan ng plano sa mga bahay at mga pwede pang gawin sa mga buhay-buhay.
Madudumihan kasi yun kaya dito lang tayo kumain.
Napakasimpleng galawan lang mga idolo kasama ang inyong misis. At parang bumalik na rin kayo sa nakaraan, yung mga panahon na kayo ay magsyota pa lamang. Parang kinikilig nga si misis ko eh. <laughs> Alright. Yan mga idolo, simpleng galawan lamang po. Kung nagugustuhan nyo yung aking mga simpleng content mga idolo, palike naman, follow and share para alright. Napakalaking tulong nito at nakakagana mas gumawa pa ng mga raming content. Maraming maraming salamat. Peace!
Ano ba yan? Yung itsura ko? Nakatutok pa sa akin yan.
Hmm.
Oh, baka mabas ka.
Hmm?
Mabas.
Mabas.
Sabi naman, parang ng asawa mo, palitan mo na. Sabi, Kuya Renan, palitan mo na yung asawa mo. Pangit naman, mataba pa. <laughs> Baka mamaya may mag-comment ng ganito sa vlog mo ay. Palitan mo na yung asawa mo. <laughs> Kilala mo ba yan? Si Renan? Kuya na yan.